May aksidente, karambula. Parang tatlong sasakyan yatang nakita kong ano, sumimplang or nagkabanggaan. Upat, ikalima ang motor.
Motor na yung dito sa
Dead on the spot ang motor?
Dapat di ang lawas.
Ay, Jesus Christ.
Na sandwich man.
Ah, na sandwich?
Damay ba?
Ay, ay. Salamat, sir. Upat, upat, ikalima ang motor. Oh, on the spot ang motor. Ay, ay, grabe ni nga ka.
Wala di motor doon gipikito.
Grabe ning aksidente na first time na ni ka worst diri sa Iligan City. Apat na sasakyan.
Narang motor oh.
Ay, ang motor na tunga.
Patay gid siya.
Patay siya. Abaga gagukod ng mga amo na isa oh. Kining Vios. Dayon van. Duha ka auto.
May mga patay ba?
Daghan?
Abot kay wa kay ko kaduol.
Pila ka sakyanan, upat daw.
Ipang nangadamay-damay man gyud ang uban.
Ay ay.
Wala na ako dira. Lagi apit ko sa akong magulang kadyat.
Grabe ka worst ning aksidente. Dami daw patay. Yung isang motor nasa gitna ng dalawang sasakyan. Na piit.
Ako man yung ate wa.
Naipit.
Oh, Lucky Marites siya da kadyat. Naluoy ko sa driver sa kuan sa sikat.
Ano pa yung sikad na drabay?
Kontra ba nadamay na.
Sikat-sikat na di mano din na.
Ah, sikat-sikat na pa yung motor. Ang daming nadamay. Itong sakyanan sa unahan, murag kuan to nga sakyanan. Fortuner, ah, Fortuner kaning adventure. Grabeng karambula.
Yan. So gitambunan ng patay oh sa yellow na ano.
Ah, oo,
Ah.
Kuha kaya. Kuha kayo na. Para sikat.
Ayan. Ah, yan ang kuan po to napaingon dito oh. Rush nga an. Grabe.
Ala. Bangga di oh.
Grabe, nadamay pa ang hardware. Hindi basta-basta. Kaya ingat talagang magbiyahe. Ay, ang motor. Ang motor oh.
Ah, mo motor ni patay na ito.
Patay po motor. Sikat.
Sikat ba?
Ang isa nandito pa oh. May isang sasakyan pang nadamay dito oh. Yan. Ah, what's up oh. Nagkalat yung ano. Ay, lima kasakyanan. Napay auto. Napay auto. Lima kasakyanan.